Kaya yun.
Go.
Kaya yun. Ayoko.
On na ba?
Yes.
Hi! <laughs>
Okay.
Oh, eh, yes.
My name is Blue and we're doing the Filipino tag for YouTube.
I'm red.
Yan. Okay.
Very good.
So, you have to answer 5 questions. Okay, what's the first
Pwedeng tumawag?
Celebrity crush.
question? Okay, who is your Filipino celebrity crush?
Filipino.
May umikot ako kutsilyo.
Tagalog ba English?
Tagalog, English, whatever.
Tagalog.
I-edit ba to?
Hindi na.
Hindi na.
Gulo ba buko?
Kung ano na yan.
Hindi.
Okay na, go.
Ann Curtis.
Hindi.
Ayoko po siya eh. <laughs>
Sino?
Si Maureen.
Maureen Larrazabal.
Ay, Bold Star?
Yon.
From long time ago. Mahilig ako sa bold eh.
Ayan. Wow, siya sa bolsa. Kaya kita mo, ayan.
Mukha ba ang S dito?
<laughs> Pang ST to. <laughs> Okay.
Oo.
So, next question is,
Happiest. Pinakamasaya nangyari sa buhay mo.
anong, oh.
Pinakamasaya nung nakilala ko sila.
Sila? Ah, si Labs?
Ay.
Oh, traitor ka, pakinggan mo yung sinabi
Wow.
Mataba sa ilong, mataba sa
niya. Hindi daw ikaw.
Yun din sabihin mo ah.
ilong.
Hindi, naka-record
Hindi,
Hindi nga yun ang
na siya eh.
Ano sagot mo na ba?
sinabi niya eh.
Pwede ko panoorin, mami.
Hindi, wag muna. Mamaya tapusin mo muna. Tapos tsaka mo panoorin yun. Game. Tapos, next question.
Teka, hindi na ako prepared.
Pinakakaya.
Yun, oo, ano yung pinaka nakakahiyang nangyari sa buhay
Nakakahiyang nangyari sa buhay mo.
Nako.
mo?
<laughs>
<laughs> Tatawa na eh.
Nakakayo, hindi nakakatawa.
Nung bata pa ako,
Ah, natae ka?
hindi.
Hindi kasama ng bata pa.
Ay, sige, yun na lang. Sige, nung grade 1 ako, hindi, nakakahiya masyado.
Matanda na.
Okay, kaya nga nakakahiya eh.
Hindi, kaya nga, sige na.
Na-jebs ka?
Oh, na-jebs ako nung grade 1 ako.
Natay ka.
At saka nangyari yun nung morning, eh sinundo ako hapon.
<laughs>
Ako
Oh my
Ang
kumakain pa naman ako, bastos
God!
tagayaw!
naman.
So, nandun lang siya,
Ba? Bastos tuloy.
Oh, yeah!
nakadikit sa shorts. Hindi pa ako nagpapantalon nun.
Oh! Oh, wow!
Ew! Lumusot, lumusot.
Ganun, no?
I
Basa ba o buo?
Imbis na duguan, taihan.
was 7 years old.
Basa daw ba? Oh.
Hindi ko na alam, hindi ko na maalala.
Sa akin, tubol eh.
Tagal na.
<laughs>
Patay din ako grade 1, tubol.
Ako hindi, umihi talaga ako sa silya.
Tubol!
Sa bagay, umuulan.
Sinundan ng mga klase ko yung pupunta doon sa upuan ko. Naku, naku. Tinutulak-tulak ko pa yung tayo, di akin.
Yun din ba yung nakakahiyang moment mo, Arnel?
Ayun na.
O, gano'n.
<laughs> Hindi nga ako kasali si Blue.
Pero
Si Blue muna.
Sino yung celebrity crush mo?
sino yung celebrity crush mo?
Dali!
Si Risa.
Dali.
Ignacio?
Risa
Oy, si Riza.
Risa Ignacio.
Santos.
Sarmiento.
Riza Sarmiento. <laughs> Ganyan.
<laughs> Santos.
O, sino naman ang pinakamasayang pangyayari sa buhay mo?
Risa.
Ano, ano?
Sino o ano?
Ano?
Oo, dapat.
Ano ang pinakamasaya?
Wala pa eh.
<laughs> Eh,
<laughs>
Pasneya kang bata ka.
Wala pa.
wrong answer.
Wala pa.
Hindi. Hindi, lahat naman tayo, hindi pa nakokontento eh.
O, di ba?
Siyempre, meron tayong iniisip.
Ibig sabihin,
Kasi,
Bakit hindi ka ba masaya?
Yes!
oy, teka muna.
Nakilala mo si Joanne.
Edit yung akin ah.
Hindi. Kasi mga tao kasi, mga tao naman tayo eh.
Tarantado.
Teka muna, kung sina Mac, merong Mac, tayo may Tristan.
Wala.
O, di ba?
Tristan, nakita mo ba ang Pogich?
O, di ba? Yan yun.
Sinong Mac?
Ito pa, ito pa.
F5.
Sinong Mac?
O, so ano yung una, ano ang nauna?
Ang chicken or egg?
Ang itlog.
Yes.
Oo.
Sa tingin ko chicken.
Nako, magkalaban talaga silang dalawa.
Kasi based to sa Biblia,
Itlog yun eh.
Oo.
Yes!
diba?
Amen!
Unang inilabas si Adam and Eve na wala sa itlog.
Ah.
Ah, wala sa, hindi bata.
Oh, di ba?
So sa tingin ko, yung manok ang nauna.
Oh, di ba? Ikaw, ano sagot mo?
So, inuna ng Diyos, ilabas yung hindi galing sa itlog.
Manok.
Manok muna,
Manok din.
Bakit balimbing
syempre.
Ganon din.
ka?
Paano magkakaroon ng
Hindi, sinabi na naman niya
Hindi, itlog
itlog kung walang manok?
kanina yan eh.
kasi itlog. Si Adan may itlog. Kaya nauna si Adan.
<laughs>
Nauna yung itlog kasi galing.
Si Eva may itlog rin, di ba?
Oh, may eggs eh.
Ah, di ba?
Sabi mo manok, ano ba ikaw? Balingbing to.
Manok. Manok nauna. Kasi,
Ano? <laughs> Sabi mo itlog eh.
Nako!
itlog kasi si Adan, may, hindi may itlog yun, may betlog. <laughs>
Ilalagay sa YouTube yan, ha?
Oh, teka muna.
Hindi na i-edit yan.
Lagyan natin ng PG.
Ano naman ang message mo para sa mga friends mong nawawala na?
Mga long lost friends mo.
Nawawala na?
Oo, na hindi mo nakita.
Hindi mo na, hindi na kita.
Long lost friend.
Si Marie daw, si Marie.
Kung kayo ay nawawala,
<laughs>
Ano, sana man.
huwag na kayo magpakita. Dahil ayaw ko rin kayo makita.
Pareho-pareho kami nung una.
Hindi, joke lang. Magpakita naman kayo.
Ayan, ikaw naman.
Pansinin nyo.
Oh.
Ako, long lost friends. Hindi eh, kasi ako yung nawawala, ako yung lagi. Magpapakita rin ako sa inyo.
Ikaw pala isang nagtatago eh.
Soon!
Hintayin nyo lang. Kaya lang, di pa yung takdang panahon. Di pa ito yung takdang panahon. Para makita nyo ako.
<laughs> Oh, di ba?
Parang Diyosa yun, ha?
<laughs>
Di pa yung tinakda
Ikaw,
Hindi pa
eh.
ba?
Di
Hindi ka ba?
nakatakda.
pa ito yung tinakda.
Hindi pa yung tak.
Wala pa natagda. Ano yun, Diyosa?
Oo.
Diyosa si mother.
Uy, ako na lang ang wala. O, di ba?
Oh, ikaw mother, celebrity crush.
Ay, naku, hindi.
<laughs> Oy,
Si daddy mo.
Oh, Pilipino.
Ann Curtis daw.
talaga.
Ann Curtis.
Hindi, Pilipino. Si Ann Curtis, sabi mo.
Di ba?
Ah, sa babae?
Si Sam yan eh.
Sa lalaki.
Si Sam yan eh.
Ah, si lalaki.
Loyal yan.
Ay, syempre si Piolo saka si Sam.
Oh, ano
Oh, ano naman?
Eh,
Sa kapamilya yun eh.
pinakamasaya?
Sa kapuso, sino naman ang crush niya sa kapuso?
Wala siya kakilala.
Wala akong kilala dun eh.
Si Vic Sotto.
Yung Channel 7 lang ang kilala ko.
Oh, Channel 2. Ano ka ba, balimbing?
Two.
Para kang nagpasalamat.
Ay, Channel 2, eh, sabi niyo sa 7, wala eh.
<laughs> Sorry, confused. Oh, eto.
Wowowee!
<laughs>
Si Willie?
Si Willie lang.
Happiest.
Wowowee!
Mother, happiest moment.
Happy, ano?
Happy.
Siyempre si daddy mo nang kilala ko.
No.
No.
Saan
Eh, pinaka ano,
Ano,
po ba kayo
naka...
nakakahiya.
nagkakilala?
Naku, hindi ko kwento niya yun sa
hindi na kasama yun. Hindi na
Nakakahiya?
ano, sa airport.
kasama.
Ay, alam mo, yung nakakahiya sa akin, ano yun eh? Ano, hindi marunong gumamit yung asawa ko ng kondom. <laughs>
<laughs>
Yun ang nakakahiya, Diyos ko.
Sa iba napunta.
Oh my God.
Muntik na ako itakbo sa ospital, hindi niya naiwan sa loob.
Ay, ay. Oh my God, Eddie!
Totoo pala yun?
Rest in peace, Kuya Jun. Rest in peace.
Oh, eh, mother, ano naman ang nauna, manok o itlog?
<laughs> Manok.
Bakit?
Ay, manok, eh, hindi naman mangingitlog kung walang manok.
Ay, walang itlog, oh.
Tama.
Ah, wala, o, di ba? Manok muna.
Eh, saan nanggaling yung manok?
Saan nanggaling yung itlog?
Yung manok, galing saan?
<laughs> Itlog.
Sa puno.
<laughs>
Ano naman masasabi mo sa mga nawawala mong kaibigan?
<laughs> Nawawala, eh, nawala na sila eh. Hindi ko na hinahanap yung nawala.
<laughs> Nawala na yun eh.
Oh.
So, wala ka nang pakialam sa kanila.
Ah, wala.
O, di ba?
Wala na siya.
Ah, wala na bang mga last moments?
Wala na.
This is all the people na nagtag. Ayan.
Ikaw na lang ang wala.
Ano yung tag na yan?
Ako na lang ang wala.
Bago ba yan?
Ganyan, o, di ba? Ang laging, di ba? And eto naman kami, nakatali na yung hair ko. Ayan.
Last moment.
Last moment, last moment.
Eh, ba't apat kayo nasa picture?
Bye-bye!
And
Sana sumikat kami. Joke. <laughs>
<laughs> bye!